International Criminal Court. Should strictly abide by the principle of complimentary... Nakialam na ang China prudently... sa pagkaka-aresto kay Duterte. 11, Nagbabala ang China sa ICC the the o sa International Criminal Court yung pagkakaaresto kay Duterte na wala namang warat o na basta-basta na lang siyang dinampot so siyempre ang taong bayan nababahala din sa dating Pangulong Rodrigo Duterte China has noted the relevant news and is closely following the development of the situation. So dahil dito I would like eh, to reiterate that nakialam na rin ang China. Dahil sa ginawang ito ng ICC. In with the law and avoid politicization and double standards. Sa so ngayon ay eh, hindi pa natin alam kung anong mangyayari. So abang-abang lang natin. Mga kaibigan. Hindi rin kasi barabastahin si Duterte. Kung ganon ganun-ganunin na lang nila. Hindi natin alam kung sino ang talagang may kagagawan nito pero siyempre yung mga kaaway niya sa politika abang lang natin yung pangyayari